Say hi. Hello naman. So, yes, hello mga kadalived. Good evening or good afternoon. So, I'm with Auntie Alda. Auntie, Al- Auntie Lab, say hi.
Hello.
Yeah. It's Auntie Lab post-birthday celebration. So, yeah, so we're heading to Oasis at Maranao Grill with Kuya Arnel as our guest guest speaker.
Tara, let's speak.
<laughs> So, yeah.
Dancer.
So mga kadalive, it's my first time to go there.
Jollibee one and two.
So, Auntie Lab Lab will, ano, will treat us all and um, we'll have meeting as well because she is the director now of the Angeles City Dental Chapter.
Treat you all, Joe. We'll have meeting.
So, <laughs> um, bibigyan niya po kami ng mga trabaho. Charot.
Sige.
Tapos si ano po, i-introduce din sa amin today ni Auntie Alda yung ano, Maranao Grill kasi it's my first time. So, pumupunta naman ako before ng Oasis Hotel. It's just that hindi ako doon kumakain. Parang yung mga kamag-anak namin from the States, ano lang niya kuya, ano lang sila, doon sila nagche-check in. So, yes, where there, Auntie Lab.
Next time we'll try the breakfast. Yes.
Ah, they also serve breakfast.
Serves breakfast.
Yeah. So, ano daw masarap doon, Tilab? So, masarap yung tempura,
Everything is the tempura, the Jap- Japanese area, the of course, the steak,
the Japanese area, of course, the steak daw. Ayun.
at saka the lamb.
Ay, may lamb, but I don't eat lamb.
Lamb. Yeah, lamb. Uh, Arnelli and us.
Okay, Kuya Arnel, you eat lamb.
But I love steak and tempura is good for me. Na. To my Maranao family, welcome Arnelli and Doctor J A.
Mm-hmm. Wow, Auntie Love.
Joe.
Thank you, Auntie Love. Okay, bye mga kadalga. See you later. Love. Love, say hi. Okay. So we're here na sa Maranao Grill.
With Auntie Love. Buffalo Blast. Ayun o. Kuya Arnel, look. Ito yung mga food nila, oh. Ito, crispy.
Oo, I know.
Crispy salmon belly.
This one.
Kuya Arnel. Hindi, ito muna. Titingnan ko lang. Meron silang soup. Hindi ko lang alam anong soup to. I think parang, ano.
Pagdating pa lang. This is the most delicious, the baklava.
Uy, panna cotta.
This is the baklava is the most delicious.
Ay, yeah.
This is layering of nuts and ano, flaky.
You know naman, Tita Love, favorite yan. Alam yan ni Kuya Arnel kasi.
May salad bar po tayo dito.
And then very good you can baking.
Hindi naman.
Yeah. Ay, ito yung salad bar nila.
Baking good.
Ito to po yung kanilang salad bar. Ayan. So, merong salad bar yung Oasis. Mga kadalfi, ano. Ang daming, ang daming mga dressing.
Bisa kang layering baklava.
Kuya Arnel, ang daming dressing, oh. Meron silang Thousand Island, ranch, ano to?
Eh, di nga di may buri mo.
Italian and balsamic. Siyempre, pag balsamic, hindi natin bet. Ito yung mga sauce. Tapos, this one is, Kuya, Kuya Arnel, oh, mint jelly. Ito yung ano, ano to, Kuya Arnel?
Nano? Mustard dito.
Hindi, ano, U S Certified Angus.
Ang
Yan siya. Tapos ito naman yung ano, lamb. Roast. Ayan, Kuya Arnel, ganyan siya.
alito
Diba? I know. And this one is, ay, they have ano, yakisoba.
You know what? I like it here because of this.
What is that one? The tempura.
This and the steak, this lala.
recipe ng kainan.
Ah, this one is the best daw.
Ay, nako, I know.
Yung mga tempura, sabi ni Auntie Love. Ito naman, Kuya Arnel, ayan o, mixed vegetables. We have also, oh, and of course, Yang Chow. This is Auntie Love.
Ano mo yung kakanan ko memory?
Auntie Love, hello.
Hi.
So pretty.
Welcome to Oasis Maranao.
Yes, Kuya Arnel.
Hindi ako nagtangko ko ng
So, hi, hello mga kadalave. So, nandito tayo ngayon sa Maranao Grill. We are celebrating Auntie Love's birthday. So, hindi na natin sasabihin kung ilang taon na si Auntie Alda. Baka hindi tayo pakainin, mga kadalave. So, ang dami palang food. Ang sarap, mukhang ang sarap pala ng food dito, Kuya Arnel, no? First time mo din dito, Kuya Arnel, no?
Wow.
First time ko rin dito, mga kadalve. So, ipa-flash namin dito kung ano yung mga food na pwedeng makain dito sa Maranao Grill. Pero according kay Auntie Love, ang masarap daw dito yung shrimp tempura tsaka daw yung kanilang steak and lamb. Pero since I'm not eating lamb, so steak na lang tayo. So they do also have a beautiful swimming pool. Kain muna kami. Bye!
Hello mga kadalibe. So nandito na tayo. Titikman natin tong ano to. Anong tawag dito, Auntie Love?
Oyster.
Oyster, baked oyster.
Bake, bake oyster.
<laughs> And what's the bread kasi?
Mm, sarap.
Chubanet L L.
Kuya Arnel, pakita mo to please. This is baked scallops. And Kuya Arnel, pakita mo itong mga prawns. Titik Actually, I'm not fan of prawns, pero mukhang Auntie Love, is this unlimited as well?
This is the, yes.
Ayun, Kuya Arnel.
Because you're with me.
Auntie Love, may I ask, how much is the ano here?
That's a special ano.
How much is the per person here?
I'm not sure. Mamayan ko kasi.
So, prawns. What cook is this one?
Garlic.
Garlic butter?
Yeah.
Mm, super fresh.
Yes.
You show Auntie Love as well. The birthday girl. Say hi, Auntie Love.
Welcome to my vlog. My birthday vlog.
Auntie Love, super sarap.
You we can ask for more. Ano, no, no worry.
Ang sarap. And this one also. Mm, sarap. Yes, hello mga kadalibe. So, finally dumating na sina Ate Jaime. Ito na siya. Ang ganda-ganda niya. Tapos yung pogi niyang jowa, si Kuya Joe.
Mag-rice ka. Salmon ka. Tuna mo ka. Sashimi.
Ang sarap nung ano nila, ate.
Yung tuna sashimi maganda yun.
Itong kanilang ano. Ano to, Kuya
Kaya ini, sumam
Mushroom.
Arnel?
kami, yang kanyami ito. Gio, yang kanyami, yang carousel na.
Anong soup to, Kuya Arnel?
Mushroom.
Mushroom soup.
Kaya nga pa ito.
Ang sarap.
Ganun ko.
Promise. Parang walang hindi masarap.
Yuri ken yuri ken yuri.
Tama nga yung sinabi ni Auntie Love.
Tansya na kami niya pinana.
Ito daw yung parang ano, unlimited na masarap lahat. Hindi ganun karami.
Lalo na yung dessert.
Oo nga, sabi ni Auntie.
The baklava is so good.
The baklava. That was so good. <laughs>
John, <laughs> baklava. Baklava.
Ang sarap lahat, mga kadalibe. So, pakita mo yung plate mo, Kuya Arnel. So, si Kuya Arnel, ang kinuha niya.
Wala kang steak, Arnel.
Kuya Arnel, ang kinuha mo?
Unlimited yung steak natin, wait.
Oh. Mashed potato.
Ne, tala rin pang-pang kaya Malungkot.
Tempura. Titikman ko yung tempura.
Go.
Tempura ni Kuya Arnel. Hiya.
Wala na naman rin ang total na nila. Fifteen.
Mm.
Then, L N W.
Sarap. Perfect.
Yan na.
Mga kadalibe, ito yung kanilang roast beef dito. Yan. Super sarap. Tikman natin siya.
Si Justin eh. Si Justin taga
Super tender, super lambot, super masarap. Ate.
Baka may tempura.
Nakayanam na ako.
Punta na kayo dito sa Maranao Grill. Located at Oasis, Angeles City. Tama, te? Thank you, Auntie Love. Happy birthday. Pakita mo si Auntie Love.
You're
And of course, Ate Hai.
Alam mo yung mayaman.
Super.
Yaman sa taas.
Super yaman. Ate Jaime. So mga kadalive, these are maki. Tama ba ito? Maki to, no? California maki. This one, hindi ko alam kung ano siya. Pero itong isa, hindi ko rin alam. Hindi ako kumakain nito talaga. Pero dito, ang sarap niya. As in. Sarap.
You want cold prawn and cold ano?
Grabe. Ang sarap. Ito, pangalawa ko na. Mga kadalive eh.
Paburi mo Buri mo maluto.
Oh, P S T. Gusto ko yung may mga grill marks, grill marks.
Kuya, paluto mo kami ng sweet chili. Pwede.
Ang sarap. China-chopstick ko yung ano.
Sarap tala na kaming kay. Repang bake, bake lang buri yo. Bake.
Ang sarap.
Ma'am, um, pangasalan na lang. Wala pa kayong salaman.
Oh, sige. Itala mo kami na.
Ang sarap.
Love you, Sir Jeff. Kakanal ko din.
Eme. Meron silang pa-bread. Kaya hindi natin to masyadong kakainin kasi agad tayo mabubusog.
Puta ka pala may order ko. Taba ka.
Mm. Kaya namin to.
Hmm?
Kaya ko gawin to.
Di ba nung bata na ginagawa ka?
So, mga kadalive, nandito na tayo sa favorite part.
Ako rin ba ati Marmy mo?
So, titikman natin to. Ano daw? Ano to, Ate Ace?
Para ko ta.
Panna cotta.
Uy, the best panna cotta is sisig.
Nasaan sila?
Parang kulang sa cream. This is baklava.
Training daw eh.
Sabi lala rin aircon mo.
Hmm?
Aba pa rin lala.
Mm. Ang sarap.
Auntie, masaya pag dalawa.
Mm.
Lumabas lang palang ano sa amin.
And this one is
forty-five.
Dalawa?
butterscotch.
ninety.
Plus installation, fifty-two pati installation.
Kuya Arnel, metformin please.
sixty-two sabi ko.
And insulin. Anong gusto mo, te?
Ayan, saka yung isa.
Dami pa dami kami kumuha.
Dito, dito mo. Ang sarap lahat. Super.
Tanong daw ng anda, yung gagawa ka na yan. Kaya ako sasalita ko.
Sino si ano?
Mm, sarap.
Tataghamon kay.
Punta na kayo dito mga kadalibe. Super sarap.
Sinabi ko kasi kang bakay. Grabe sa kamay, hindi na sumasagot. Sana
Happy birthday. Happy birthday to you.
Kanina pa ako six o'clock eh.
Happy birthday to you.
Talaga niya.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to
Kanina pa ako six o'clock.
you. Yes, hello mga kadalibe. So, tapos na kaming kumain dito sa ano, sa Maranao Grill. So, ayun mga kadalibe, we were able to chit-chat with Ate Love, Doc Amy, and Kuya Joe. And of course, my confidante, Kuya Arnel. So, after namin lumaps, punta naman daw kami sa kabila. We're about to hear music and medyo magkakaroon ng konting socialite drinking. So, pakita namin mamaya ni Kuya Arnel sa inyo. So, see you later mga kadalibe. So, hello mga kadalibe. So, pagkatapos namin kumain, dito na kami pupunta sa pub. Dito din siya sa Oasis. Halika, pakita natin sa inyo.
Sana all. Masarap, kuya.
Yaman.
Sana.